Pahinga muna tayo. Nakakatakot lang dito, baka mahulog yung mga gamit natin. Kita niyo yun? Sobrang uhaw puta. Ang init sa daan. Visit muna tayo siguro sa chapel. And then, hanap tayo ng kakainan. So yun, tapos na tayo mag-visit, magdasal. Ang next agenda natin is maghanap ng kakainan. Ito, street foods naman to. Siomai, fishball. Gusto ko ng kanin. Silence is a gift. Enjoy it. May misa pala dun. Ito ginagawa pa lang. Actually, itong simbahan. Nandyan yung piece of cross. Legit cross. Yung simbahan. May piece of cross dyan na nanggaling doon sa pinagpakuan ni Jesus Christ. Nasa loob. Galing na tayo doon. Nag-communion din tayo. Ah, it's time pare para maghanap ng food. Ilang minutes po yung ano ninyo?
5 to 15 minutes po.
Serving. Maraming serving ba yung papaitang kambing?
Good for one lang.
Sige, isa. Order tayo ng papaitan, guys. Magbabayad na po ba?
Opo. Drinks niyo po, sir. Water, soda, milk tea, fruit.
Mamaya na lang siguro. May kainan naman pala dito. So, tikman natin yung papaitan nila kung masarap. Kung madami.
Oo, medyo madulas dito. Mabuhangin. So yung papaitan nila 150. Tikman natin mamaya kung worth it naman. Tinatawag na ba tayo? So yun, pag nabisita kayo dito, may food naman na. Dati kasi walang kanin dito. Iniwan na natin yung helmet natin doon. Sana hindi mawala. Actually, hindi na ako nag-iya sa ibang tropa. Biglaan lang naman din tong ride na to. Biglaan lang din yung destinasyon. Sinisip ko kanina kung tutuloy ko yung Lingayen. Pero yun nga, hindi ko na tinuloy. So hindi na ako nakapagyaya. Pero ang kunat nitong baterya, more than 1 hour na to. <clears throat> May 25% pa tayo. 2.7K, 30 FPS. Pakakunat, pare. Hello. Umuwi si Jasbert? Hello, ako na eh. Okay lang tayo lalabas. Ano, akala ko for good na siya dito eh. Kagising mo lang. O sige, labas tayo mamaya. O sige, sige. Chat-chat na lang mamaya. Okay lang tayo lalabas, pare. Happy New Year, pare. <laughs> Kailan ka dumating? Kagabi lang? Ah, nakatulog ka na? Hindi ka pa natutulog? Pero next year, no, kita tayo. O sige, pare. Good to know that you're back, pare. Sige. Ayun, dumating na yung pinapaitang kambing natin. Yan. Eee, kadami. Sarap. May extra rice po kayo. Magkano? Ganun yung malalaman kung masarap yung pagkain. Mapapa-extra rice kayo. Sarap, guys. So yun, tapos na tayo kumain. Thank you po sa food.
Thank you po.
Thank you po. Tapos na rin yung misa kaya dami ng tao naglilibot. Ah, init na.
Tayo ka ah! Tayo ka!
Saglitin lang natin to.
Bilisan mo!
It's so init. Gusto ko lang kasi gamitin yung stick. Try natin gamitin yung stick. Ayan, dito na natin kunin yung stick. Picture. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3.
Parang yung ano mo kuya?
Suave Motovlogs.
Ay.
At si kuya nainitan na rin, no? Umalis na. Sinundan ako ng mga bata. Vlogger daw. Vlogger daw, pare. Kala nila million na yung subscribers ko, pare. Kala nila hundred thousands na yung subscribers ko, pare. <laughs> Pero it's fine, pare. Nakakatuwa yung mga bata ganun. <sighs> Hindi na alam, wala pang 20 yung subscribers ko. Whew, ang init. Tara na siguro. Kita-kita lang tayo sa daan. Bomba daw. Di pwede. Simbahan to eh. Di pwede. <laughs> Okay, nagpapabomba na simbahan to. <laughs> Sensya na. Uy, ito yung sinasabi ko, Suzuki. Ganda. Damn. It's time to go now. Let's go home. Let's go home. So yun nga, katulad ng sinasabi ko kanina. Kaya dito yung year-end ride natin sa channel na ito is gusto kong magpasalamat unang-una sa lahat sa ating Panginoon dahil binigyan niya na tayo ng pagkakataon para makapag-vlog, para makapag-moto-vlog kahit na hindi pa ganun ka-dekalidad yung vlog natin. Kailangan pa mag-practice sa vlogging, editing. Eh, binigyan tayo ng chance para makapag-shoot at makapag-upload pa rin. At nagawa natin yun this year, 2023. Nakapaggawa tayo ng channel at nagpa-publish na tayo ngayon. Gusto ko rin magpasalamat sa ating Panginoon dahil sa lahat ng ride natin, eh safe tayo. Wala tayong nagiging problema. Alam mo yun, lagi tayong protektado ng ating Panginoon. So maraming maraming salamat po. Yun yung mga pinagpasalamat ko in terms of our riding. Time check, 12:36.
Siguro makakauwi tayo sa bahay past 1. Mga ganun siguro. I don't know. Let's see. Ba't nila tinatakpan yung ano nila? Hindi naman ako umutot ah. So yun guys, pauwi na rin ako. Maraming maraming salamat sa pagsama sa ride natin, sa year end ride natin, sa year 2023 year end ride natin. <laughs> Ulit-ulit. Maraming maraming salamat sa panonood. Kita-kita tayo next year, 2024. I'm really excited kung ano mga mangyayari ngayon 2024. Kung saan tayo makakapunta, kung sino yung madadagdag sa grupo natin. I'm really excited kung ano pa yung mga content na pwede natin may produce. So samahan nyo ako. Sumubaybay kayo sa 15 subscribers ko. Diyan lang kayo. Sana magpakarami pa kayo. So again, gusto ko kayong batiin ng happy happy new year. Happy happy new year ulit guys, mga kaswabe. This is Jay Suave of Suave Motovlogs. Ride safe.